Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing pinabulaanan ni Bulacan Governor Daniel Fernando ang mga kumalat na chismis na nagbibigay umano siya ng ₱1 milyong kada buwan at isang luxury car sa aktres na si Kim Rodriguez na sinasabing may relasyon umano sila. Ayon sa ulat ng isang lokal na pahayagan, lumang litrato raw ang pinagbatayan ng mga intriga, kuha pa noong 2022, at sinadya lang daw itong palakihin ng mga kalaban ni Fernando sa politika. Maging ang mga malalapit na kaibigan ng gobernador ay natawa na lang umano sa issue. Wala pong katotohanan ang mga paratang. Kilala si Governor Daniel bilang masinop sa pera at hindi kailanman gagamitin ang pondo ng taong bayan para sa personal na interes, ayon sa source mula sa kampo ni Fernando. Kasunod ng kanyang pagkakapanalong muli bilang gobernador, kasama si Vice Governor Alex Castro, tutok daw si Fernando ngayon sa pagbibigay serbisyo sa mga Bulakenyo. Samantala, hindi rin nagpakaapekto si Kim Rodriguez sa usapin. Bagkus, pasimpleng sinusupalpal lang ng aktres ang mga netizen na nangungutya sa kanya sa social media. At tila deadma lang sa mga paratang. Sa tingin nyo, sinisiraan lang ba si Governor Daniel dahil sa politika? O may dapat pa bang linawin sa relasyon nila ni Kim Rodriguez?